Tama kayo, Attorney, uh, tama kayo, Attorney, ano, Lorna, and uh, Jimmy, tama kayo dyan, ano. Uh, nakakalungkot isipin na ang trabaho nila mamabatas. Pero sabi nga nila, uh, sa mga nakakausap ko na mga maayos, ano, sabi nila, alam mo, Benji, kuminsan inaasahan nila kami na may mai-deliver kami. Kaya dala ng pangangailangan, kailangan namin gawin. Yun ang sinasabi nila kasi yun ang inaasahan ng mga tao. Nasanay ang mga tao. Tama kayo dyan, kultura. Na tuwing na may nakikita silang congressman, lagi na lang sinasabi, oh, pera ni Kong yan. Bawat project, ah, pera ni Kong yan. Pag may mga, pag may mga ayuda, ah, pera ni Kong yan. Ganyan na. O kaya pa, pera ni senator, o pera ni mayor, o pera ni governor.
Mm.
Nasanay na, kultura na. Ano?
Ah, pero ang tinitingnan ko dyan, Mayor, yung mm.
Kaya nga, importante talaga rito na siguro kung tatanungin nyo, ano ba dapat gawin? Unang-una, dapat sa initiative ng, ng top leaders ng Kongreso, siguro kung kaya ba nilang ihinto na yung insertion na yan.
Mm.
Come up with a really a commitment, a manifesto na talagang for once, ihinto na nila yung kultura na yan na maglalagay ng insertion. Kasi alam mo, pati sa N E P may insertion na eh. Iba pa yung yung sa BICAM, meron ng insertion. Pangalawa, it's about time na ho na wag na ho makialam yung ating mga mambabatas sa pag-designate ng mga district engineer, yung mga U S E C dyan sa D P W H, ganun na rin yung mga, uh, ano to, yung mga regional director. Uh, meron yan, mga iba't ibang ahensya, pinapakialaman nila. Hindi lang ho D P W H, pati DOLE, pati D O H, pati D S W D, pati TESDA, kuminsan pati C H E D. Kasi alam niyo ho ba? Kasi pinakailaman na ho nila lahat yan eh.
Yeah.
Sila na rin ang kumontrol sa M A I P ng D O H, sa TUPAD ng DOLE, sa A I C S at A K A P ng D S W D, at siyempre yung pork barrel nila dyan sa infrastructure. Hindi pa yan. Kinuha pa nila pati scholarship ng C H E D, pati scholarship na rin ng, ng TESDA.
Oh my God.
Kaya halos wala na hong naiwan dito sa local government.
Hindi, saka nakaka, ang nakakainis, ginagamit.